Ibinahagi ni Pastor Vener Benemerito ang kanyang mga karanasan kung paano binago ng Panginoon ang kanyang buhay sa programang Count Your Blessings nina former Governor Cherry Domingo Umali at Dra. Kit de Guzman. Ayon kay Pastor, bago pa man siya mapalapit sa Panginoon ay lumaki siya sa mahirap na pamilya kung saan maliit pa lamang siya ay kinailangan na niyang magtrabaho sa bukid. Dahil sa kanyang nakasanayang trabaho ay pinangarap aniyang makapagtapos ng Agricultural Engineering, ngunit ang nais ng kanyang ama ay maging isa siyang seaman. Kwento ni Pastor, noong siya'y nag-aaral ng seaman sa Pangasinan ay hindi niya naiwasang mabarkada at magkaroon ng bisyo. Ngunit dumating na lang umano sa punto na mayroong nag-imbita sa kanya na encounter retreat o youth camp at nagtungo siya rito kahit siya'y nakainom ng alak. Dahil siya ay nahihiya at nakainom ng alak, ay nagtago na lamang umano siya sa may halamanan. Ngunit nang marinig niya ang tagapagsalita ay nagulat na lamang din siya ng kanyang tanggapin ang Diyos bilang kanyang Panginoon at tagapagligtas.
At that time, doon po tinanggap ko si Lord. That was October 30, 1996, nung tanggapin ko po si Kristo bilang Panginoon at Tagapagligtas.
Mm. Wow.
Samantala, natupad din ang pangarap ng ama ni Pastor Vener na siya'y maging isang marino dahil nakapagtrabaho rin si Pastor bilang kadete at driver ng barko. Hanggang dumating na lamang sa punto na sila'y naaksidente sa barko at inakala niyang katapusan na ng kanyang buhay, kaya't ipinagpasa Diyos na lamang niya ang pangyayari at dito na niya napagdesisyonang sundan ang pagtawag ng Panginoon at maglingkod dito.
So habang ako'y naghumahawak ng timon at kinakausap na ako ng Lord that time para na tawag dito, tawagin ako para maglingkod sa Kanya.
Nagmi-minister na. Mm. Mm.
So everyday umiiyak po ako dahil yung palagi tuwing nag-duty ako, tinatawag ako ng Lord na mag-serve sa Kanya.
Mm.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.